Ayan o, si Tutoy oh, hindi nagpapaawat kahit naulan. Tuloy ang laban. Ano Totoy, tuloy ang laban? Ayan o. Ito yung mga pambiyahing pitas na po yan. <laughs> Galit na galit yung baka eh. Nilalagyan na ilong na. Galit na galit yung baka eh. Wala ako tayo lumabas eh. <laughs> Galit na galit eh. Ayan. <laughs> Napos eh. <laughs> Napos na ako mapapumusoy. Ayan. Ayun, ayos na. Galit eh. Kaya magpapasuksok ng ilong eh. <laughs> Kapag kanan ganyan baka mo, binibenta.
Patong 55.
Patong 55 daw ito, binibenta ni Kapitan. Nilalagyan na ng pangilong. Kasi Kap.
Eh, mahirap karga?
Oo, ito eh, para mailap ay. Yan ba'y galing Masbate?
Hindi.
Ayan. Ayos na. Nilagyan na ng pangilong at mahirap ikarga pag walang pangilong. <laughs> Ayan, ayos na. Ayan, nagbabayaran sila. Opya. Ayan, nagbabayaran sila sa presyo ng hayop. Ay, salang kamada. <laughs> Ayan.
Ay ako gigising na ng alas. Ay bumangon na ako ng 2:00. Sabi ko lumagunos na naman ang ulan po.
Talagang hindi makalabas. Sobrang daming mga tao. Ayan o. Magbebenta at mamimili at magpapatira. <laughs> Mga magbebenta, mamimili at magpapatira. Ayan, good morning mga talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Ngayon po medyo malakas ang ulan. Magdamag, maghapon na. Ayan po, napakaraming hayop dito. Makikita, sobrang daming hayop dito na nakaparada. Ayan o, tinan niyo po, ang daming mga kalabaw sa likod natin. Ang ngayon po ay November 13, 2023. Tayo po ay mag-update ulit at dito po ay sobrang dagsa po ang baka, sobrang dami at mga kalabaw. Dito na nga po, naapektuhan po ng ulan yung mga mamimili. Ayan po, tinan niyo po, yung mga nakapayong sila doon sa likod. Ayan, kaya ngayon inabot po tayo ng liwanag ngayon. Kaya samahan niyo ko ngayon sa araw na ito sa pag-update ng mga presyo ng mga binebentang baka at kalabaw dito at kambing. Kaya samahan niyo ko sa araw na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe para lagi ka ma-update sa mga in-upload kong video sa Lucena Auction Market. Sama-sama tayo manood sa ating video sa araw na ito.
Ayan, good morning mga Talongs TV. Ito po yung sitwasyon ngayon dito. Ito po yung mga baka. Marami po dumating pa rin baka. Yung kalabaw pa rin ang kulang. Ngayon po ay ano na, alas 2 ng madaling araw. 13 ng Nobyembre. Ayan po. Ngayon po yung katulad ng nakaraan linggo, maraming buyer. Ngayon ay parang iilan lang po ang nakaabang ngayon. Hindi katulad nung nakaraan na maraming buyer. Update tayo mamaya kung kamusta ang bilihan nito mga magbabaka ngayon, magbabaka at magkakalabaw ngayon. Ayan o. Alas 2 ng madaling araw ngayon. Ayan mga Talongs TV, ngayon po ay alas 4 na ng madaling araw, pero po ang lakas ng ulan dito. Ayan, hindi pa rin magpapagigil ang mga biyahero na dumating ngayon. Alas 4 ng madaling araw, sobrang lakas ng ulan. Ayan po. Well, halos sa ang lakas ng ulan, oh.
Sinabi mo malakas ang ulan.
Yan, kita naman, oh. Talagang puyog ang mga ano, tuloy ang mga pagbababa ng mga hayop dito sa Lucena. Yan po yung mga hayop na meron pong bagong dating na truck. Malakas pong ulan natin, medyo nagpuputik na dito. Mamaya pa mag-update tayo pagliwanag ng ulan. Ayan. Ayan mga Talongs TV, alas 6 na ng umaga ngayon, pero tinan niyo po ang sitwasyon. Marami pa rin nakaparada mga hayop dito dahil nga po sobrang lakas ng ulan simula kagabi. Ayan, kanya-kanya na po pwesto sila dito. Yan po yung mga biyahero, mamimili. Dito nag-umpukan. Ayan o. Mga sasarap ng tulog. Ayan, at hindi makapamili. Boss, good morning. Hindi makadali, hindi makadiskarte na pagpipimili.
No, hirap na ulan.
Shout out! Ano, hey, shout out. <laughs> Ah, parang ito tulog na kanina doon na. <laughs> Lumipat pa pala dito.
Mga tulog yung demonyo.
<laughs> Ayan o. So yung mga kalabaw nandito.
Bumuba na lang, bumuba.
Marami pa po kalabaw na ano, naghihintay ng hulaw, pero ang ulan po ay sobrang lakas ngayon. Ayan po oh. Ang dami mga bakat kalabaw na dumating dito. Ayan, kung magaganda lang panahon, sugod kayo dito at marami kayo mapipamili. Maulan talaga sobra. Hindi tayo sa mga kambingan. Maulan! Ayan, ang dami rin kambing na dumating. Ayan. Ayan, ang dami rin mga kambing dito na dumating ngayon. Oh. Ayan po, ngayon lang tayo nakaabot ng ganito. Makikita nyo, sobrang daming kalabaw ngayon dito. At hindi pa naikarga. Ayan mga Talongs TV at ano, yun nga po, dahil nga po maulan, hindi makakilo sa mga mamimili at magbebenta. Ayan po, ang dami po mga kalabaw at baka dumating. Ito po ay kung na, hindi po maganda ang panahon, ito po yung ubos na dito sa at ano po, medyo maulan lang talaga kaya hindi makapamili. Hala, magpaulan na kayo, maraming bisan dito. Mabenta na mga damit sa inyo. Yan o, kanya-kanya na labasan.
Ayan o.
Ito ang napanood ko sa Lucban.
Yan kuya, nabili niyo na po. Yan, shoutout kay kuya.
Oo.
Ano pangalan niyo po?
Marcel Palero.
Oh, Marcel Parero. Ito po yung nabili niyo na. Ito po yung Mistisong Bupalo, no?
Oo, taga para. Mistisong Bupalo.
Taga saan po kayo?
Lucban, Quezon.
Saan po sa Lucban?
Barangay Aliliw, Silangang Aliliw.
Bali Ah, silang ang aliliw daw. Ito po yung gagamitin sa bukid.
Gamitin, gamitin.
O, ito po pwede na, no? Oo. Magkano yun na po nakuha?
56, 56.
56 daw doon. Si kuya kahit naulan, napasugod ay. <laughs> Ayan, no, 56 daw ito nakuha.
Lagi ako nanonood sa iyo ah.
Ayan, di ba? Shoutout kay kuya. Saan kayo? Sa YouTube, Facebook?
Sa YouTube.
Ah, sa YouTube, makikita naman natin Facebook. Wala na po kayo nasira. Ayan, nabili daw kay kuya gagamitin sa bukid.
Ay, salamat.
Maha, ang ganda ng ano, ng pagkakatawan nito. Mataba ang pagkabaka, barako. Ito yung mistisong bupalo po, mistiso. Oo.
Palo.
Ah, ayan si kuya. Nakabili na raw niya ito. Oh, ang daming kalabaw, oh. Ayan, ang mga kalabaw dito, ang dami. Ito po yung may mga tatak na lahat halos. Ang gusto natin malaman yung malaking malaki doon kung magkano yung sobrang laki. Nakita natin, bupalo, full pure bupalo. Yan ang laki, oh. Sobrang laking bupalo. Dami pong kalabaw ngayon, nabot natin yung maraming kalabaw dahil maulan nga po at hindi makapag ano yung mga biyahero. Ayan, oh. Ayan yung mga biyahero, mamimili. Ito po, ang laking kalabaw, oh. Hindi, tinatanawan natin kanina sa dulo, parang pagkalaki niya, sobrang laki. Dalawa pala ito. Ayan, isang malaki sa taas ito. Ang laki. <laughs> Sobrang laki. Dambuhala. Ito po yung puro bupalo, ano? Mga magkano ganito kalaki? Ha? Magkano ganito kalaki? Magkano? Sandaan? 100,000 daw itong isa nito bawat isa. Ayan, oh. Ang laki. 100,000 tapos ito po ay 100,000 din itong isa. Bali itong dalawa ay 200,000. Sobrang laki nito.
Mga labaw ba?
Kamusta po?
Ito, naulan tayo.
Paulan. Ay, naulan.
Talagang mahirapan tayo magbayin sil ngayon.
<laughs> Oo nga, wala mong... May buyer naman yata kaya lang.
Madalang mamimili, madalang buyer.
Kung magdadatingan, baka may magdadatingan naman.
Oo.
And madalang mamimilit, sobrang ulan dito. Yan, oh, sobrang lakas ng ulan. Tayo sisilong na po muna ulit at talagang ang ulan iiba. Boss, ay.
Boss, nangihina tayo ngayon dahil umulan.
Oo nga, sobrang lakas nga ng ulan eh.
Oo.
Ayan po.
Sira ating hanap buhay pagka ganyan.
Wala mga buyer ano.
Wala, wala.
Wala mga buyer na maghahayop.
Wala, tigil natin ang hanap buhay ngayon.
Oo nga. Ayan po. May titingin yata eh. May buyer yata sila ano. Ayan oh.
Sino man nakabili na rin?
Ayan po, may mga baka na. Nabili na to, boss. Talagang paulan eh. <laughs> Ay, bibenta pa lang ialok. Ayan oh.
Doon sa Suzuki. Orange.
Ayan, may buyer sila. Sadyang malakas ang ulan. Bibili po kayo ng hayupin, te? Bibili kayo ng alagain? Ah, bibili po. Ayan sila ate. Kahit maulan na napasugod na. <laughs> Napasugod ang sa ulan. Saan po ba kayo galing pa? Ah, Sariaya, hindi po naulan yan. Ay, dito po yung magdamag na ang ulan. Ah, ito yung magdamag na. May gipot marami kayo mapapagpilian ngayon. Sobrang dami baka. Ayan, nagtatawa na sila sa presyo ng baka. Marami pa pagpipilian. Hindi pa na ikakarga.
Yung malaki yun. Yung malaki yun.
Ayan sila ate. Bibili ng baka.
Kaya.
Doon po kayo. Ayan o. Medyo may pumunta rin buyer kahit medyo naulan. <laughs> Dito yung magdamag na eh.
May dami siya nagbibili. Basada.
<laughs> Ayan o.
Oh, kaya ko hindi magkita ko ng haba. Saan ko puwit? Kung gusto yung ating pulang malaki, yo. Oy, kung gusto yung atang pulang malaki ngayon, yo.
Ayan sila. Ayan o, nagtitingin pa lang po sila ng baka. Tsura na baka magbibenta. Ayan o. Talagang hindi makalabas. Sobrang daming mga tao. Ayan o. Magbebenta at mamimili at magpapatira. <laughs> Mga magbebenta, mamimili at magpapatira. Ayan o, sobrang dami. Hindi makalabas at maulan. Kanya-kanyang diskarte kaya lang eh wala magawa. Talagang ang ulan ay napapigil dito sa kanila. Ayan o. Wala, ganyan na lang. Naghihintay na humulaw ang ulan. <laughs> Yan mga Talongs TV, tinan niyo pong sitwasyon dito kahit na ulan tuloy pang hanap ano, pagkakarga ng mga kalabaw. Yan ang dami mga kalabaw. Kaya saan dala po ng kalabaw nyo? Ay mga kalabaw na pangarga, pangkatay. Yan, mga kinakarga na sila. Pagkaulan. Napasugod yata po kayo ah. Kaya po yung mga pangkatay na kuya. Mga pangkatay na. Saan po ang dala?
Sa Padre Garcia.
Ah, sa Padre Garcia dadalhin daw ito, mga pangkatay na. Tuloy ang ulan, tuloy ang ano. Mga magkano po yung ganong kalaking kalabaw nyo? Yung kinarga.
Hindi ko alam kung magkano ko kasi.
Ah, kayo po yung binikarga lang. Ah, yan pala naman.
Kakarga lang.
Yan po, mga binabiyahe na. Mga kalabaw dito. Eh ano, may mga binibenta sila boss sa mga baka.
Ay, nako. Bakang pula. Pulang buyer. Asa bang buyer na nakatanaw? Magkano boss binibenta ganyan pulang baka mo?
May 35.
May 35 daw ito.
Oh, yan.
Bakang pula.
Ang laki-laki na.
Ang ganda oh. Pulang-pula siya.
35 lang. Oo.
Ganda ng pagkabaka.
Ano? Ay, kami wala pa nga. Ano yan?
Ito na boss yung puti mo. Magkano to boss yung ganitong puti?
40.
Mahigit na 40 daw. Ito mga binibenta pa. Ayan po yung mga tao <laughs> dito. Puro yan. Mga nakatanaw na lang. At sadyang hindi makalabas at wala mga payong. Ayan na.
Ayun, nagaling.
Ito yung mga binibenta pang dito. Mga lagain. Ulan na si kuya. Ah, ulan na. Eh magkano yung ganyan kalaking baka kalabaw mo? Mahigit 50 daw ito. Kaya kakarga na. Mga nabili na. Tik. Yan na may kabayo sila boss na kinakarga. Boss, magkano yung ganito kabayo mo? Yan o. Mga kabayo ni boss. Boss, magkano yung mga kabayo mo ganyan kalaki? Boss Nick! Boss Nick! Magkano yung kabayo ganyan kalaki? 12:30 daw to. Yun din isang malaki niya, yung kasunod. Yun daw ay 12:30 yung isang kabayong yun. Yung isa ay 15. Ay, nalaglag na yung payong mo! Yun daw yung 15 yung malaki. Yan po may kabayo pa rin kung kinakarga sila. Yan po daw ay 15:30. Yung isang yun ay 15:30. Yan po yung mga kabayong kinakarga dito, mga nabili na. Yan, sobrang daming kalabaw dito. Tinan nyo. Dito naipon yung mga kalabaw. Yan o. Dami. Sobrang daming kalabaw. Yan o. Dagsa. Ngayon po ang araw na to ay ngayon lang nakita natin sobrang dami-dami talaga dumarating dito ang kalabaw. Kaya lang ngayon inabot na liwanag, sobrang lakas kasi ng ulan. Yan o. Ito po ay mahigit na 40. Binibenta pa. <laughs> Ito daw. 110,000. Ang dalawa, nabili na. Ito daw po ay binigay ng 110,000, partida 55,000. Yan na, sila kuya nakabili. Ulan. Boss, good morning. Mga nabili na? Ah, bibenta pa lang. Magkano may halaga niyang ganyan? Tsaka itong maliit. Ah, ito lang daw. 45,000 daw yun, iaalok pa. Yan, ang mga hayupin. 45,000.
Ayan, nagkabayar na. <laughs> Nakabili po kayo? Baka? Magkano po?
43.
Nasaan po dito?
Ayan,
Ah, 43,000 daw. Ah, yung pula.
Oh, yan pula.
Yung pula. Ah, yun daw, nabili na ng 43,000. Ito, itong bakang ito. Yun, ito nabili na daw ng 43,000. Alagayin, maganda kataba. Ganda na katawan. Malaki pa ilalaka. Nabili na po. Oo, nabili nila kuya. Ayan po, nagbabayaran sila ngayon. Ayan. Saan po kuya ang dala ng baka nyo?
Candelaria po,
Ah, Candelaria. Ayan, sila kuya. Sa dala sa Candelaria. Alagain po yung patatabain. Ang dami, kahit maulan dito po, maraming dumating na mga buyer. Ayan po mga maghahayop, marami pa rin po dumating.
Wala ko ano kuya, ako may kaunting tubo eh.
Ayan o, sila ate. Nagbabayad na po sila dito sa opisina. Ayan sila.
Oh, humulaw na. Naniningila ako. Isipin pa na din eh. Babay ko mag-euro eh.
Tatanong tayo dito kung magkano ang transfer. Sir, good morning. Magkano ang transfer ng hayop po? 147. Sa baka po. Tsaka kalabaw. Oo, 147 na po. Transfer sa nakabili ng mga baka dito at kalabaw. Dito po sa opisina ng auction market. Yan po may mataas na baka dito ang payat. Ito daw po ay nabili ng 85,000. Ayan o. Ang laki. Pataas siya kaya lang payat. Patining pa ito, papatabain pa. Ayan, nabili na po ito ng 85,000. Patabain pa. Ito yung mga 3 taon ng edad. Boss, good morning. Ayan, no, may binibenta sila boss na bakang alagain. Kaya magkano yung binibenta yung ganyang alagain yung baka? 47,500 ito, ayupin pa. Binibenta pa ng 47,500. Yan po, kahit po sobrang ulan, ang dami pa rin dumating po mga buyer ngayon na mga hayupin, na mga baka. Marami pa rin dumating. Ayan o. Sila ate nakabili. Kailan po nabili yung baka ngayon?
Sa akin!
Apat. Ayan, apat daw nabili. Kukunti pa pala yun. Dadalhin din sa Sariaya.
Eh, kilala ko ito eh.
Sila kuya nung nabilan. <laughs> Ito'y tatawaran na ng 50. Ayan daw. 55 binibigay. 55 ang presyo ni Kuya Kano. 55,000. Ayan, may mga malalaking kabayo sila, boss. Na kinakarga.
Talong TV na naman, anong bagi?
<laughs> Mga magkano yung ganyan kalalaki?
15!
15. Tapos yung ganun din. Partidahan. Mga tagi 15 daw ito. Mga kabayong dadali sa Pasay, pangkatay na ano. Yan ang mga kakarga na daw ito dadali sa Pasay. Pangkatay na.
Ayan na sila, boss. Medyo basang-basa na talaga, naligo na sa ulan. Sadyang hindi na umuulaw yung ulan, kaya ito. Ito na muna daw isa. Ayan o. Kinakarga na. Kahit umuulan eh.
Hindi ka magbabasa.
Ayan na.
Baka na pala magagawa eh. Orsi.
Kinakarga na.
Nagbuta, nagbuta ang buta.
Mahirap lang karga yung mga kabayo at ano, naninipa. Basta ilang ulo yung mga kabayo nyo nabili?
Yan eh, 10.
10. Ay, yung malaking-malaking yun, yung katabi. Mga kanin yun.
Eh, 30.
30. Lalapitan natin. Hindi pa na may kita.
Maganda, maganda yun.
Yeah. Yan daw yung malaking ito ay titingnan natin yun. Ito ay 30 daw yung malaking yan.
Kaya talong, patulong ka ng puwet. Siya, baka masipa.
<laughs> Tutulak ko talaga.
Wala kayo, hawak ko ang tali.
<laughs>
Tulak mo. Yan.
Yan. Ayun. Stop na. Ayan. May malaki po dito. Tag 30 daw yung malaking yun.
Pahawakan mo muna isa.
Ayan, 30 daw yung isang yan. Malaki. Ayan. Ito na po yung mga kinakarga. Tag 15 daw ito.
Ano sa'yo, putang ina, tanga.
Mga nabili na. May puting kabayo.
Para sa mo. Di mo alam po nga.
Mga nabili na.
Pare, ano mo yung pambalagbag? Yung pambalagbag. Kaya ka po, pala rin.
Ayan, mga nabili na po yan. 10 ano raw to, 10 kabayo na pangarga. Dadalhin sa Bitas ba dadalhin, boss?
Wala rin dalawa rin, bulag pa.
Bitas ano?
Pasay, pasay.
Pasay. Sa Pasay ito dadalhin, pangkatay na. Ayan, may kalabaw si boss kahit naulan ituloy. Magkano yung kanya kalabaw mo?
Binibigay lang ng 32.5.
32.5 daw ito binebenta pa. Maliit na kalabaw. Parang ang iksi niya ano. Ayan, 32.5.
Natay, mataba yan.
Binebenta ni bossing. Nabili na yan? Binebenta pa? Ah, binebenta pa raw.
Kita pala kayo kay Benente.
32.5 daw. Si boss ano may buyer. Ate, ano po bibili niyo? Ay, kasama pala nila ano to. <laughs> Tara, buyer nga. Kasama pala nila ate. <laughs> Ayan, ang daming buyer kahit na ulan. Tuloy ang pamimili.
Maraming salamat po sa panonood mga Talongs TV. Abangan po natin ang part 2 natin ng Lucena Auction Market Price Update.
Masigla ang para kahit inulan. Tuwa yung mga mamimili at inabot na liwanag yung mga baka.
Yung mga presyo po ng malalaking kalabaw na binebenta dito at ng mga nabili na. Kita-kits sa ating part 2. God bless.